Oh. Ba't mo nalagyan?
Huwag ka na lang. O ha?
Ba't? Kakaiba. Bago mo pa ako tanongin, napansin ko na.
Ano napansin mo dito sa tatlong to?
Tingnan mo ah, nung, nung nilagyan mo ng tubig to, tingnan mo yung gaano siya kabuo. Gaano kabuo yan oh.
O, ganito, paliwanag ko sa'yo.
<clears throat> Okay.
Alam mo ba na itong tatlong to, isa, isa dito actually seventeen Pro Max eh.
Mm, alin dyan?
Isang, isang clone, isang dummy at isang original na iPhone. Madidistinguish mo ba alin dyan yung mga yon?
Mm. Hindi, kasi pare-parehas lang naman siya L C D.
Ay, turuan natin yung mga nanonood sa atin. Nakikita nyo po yung tubig na to. Okay. Isa sa mga paraan paano nyo malalaman yung original yung cellphone na binibili nyo, especially sa mga iPhone nyo, tanggalin nyo yung tempered glass, patakan nyo ng tubig. Kapag ang tubig ay parang ganito, ganyan, ganyan na naiiwan siya, may bakat ba na ganyan? Ayan, ayan, may bakat pag ginagalaw mo. Teka, yan. Katulad rin, katulad nito, seventeen Pro Max pa naman.
Mm.
Peke yan. Pero tignan mo sa original na iPhone.
Wala na, natapon na.
Ayan o. Kita mo, smooth. Sumusunod siya.
<clears throat>
Pag binalikan ko nga tong, iba, ayun o. Wala na, ang linis. Diba? Parang, parang mantika.
Kumbaga, may, may something sa glass niya.
Oo, parang ang tawag nila doon ay oleophobic kung di ako nagkakamali.
Mm.
Ito, ayan o, original na iPhone yan. Itong dalawang to, clone to. Papakita ko sa inyo. O, diba?
Yan yung clone.
Ito yung clone na iPhone. Ito, dummy.
Dami.
O, wala. Pag sinabing dummy, wala, no power. Kahit isaksak ko siya dito sa charger, walang response. Okay? Sana nakatulong sa inyo ang paggamit ng tubig para malaman kung okay ba talaga yung binibili natin cellphone.
Baka naman pag bibili sila, bubuhusan nila lahat ng ano.
Eh, basta huwag lang katulad mo, di ba? Alright, ciao!